Topic po natin, I'm sure marami makaka-relate, marami matutulungan kasi ito rin nararamdaman ko ngayon. Yung mga hindi makatulog o hirap makatulog kasi maraming sakit na nararamdaman sa gabi. Okay, bakit yung mga nararamdaman nating kirot sa katawan, likod, leeg, sikmura, puso, lahat mas malala ang sintoma sa gabi? Kung kailan ka na matutulog doon aatake ng sobra sakit yung katawan, hindi ka tuloy makatulog, di ba? At dahil hindi ka makatulog, uh, kailangan natin yung tulog eh kasi yung tulog doon naghihilom yung katawan natin, di ba? Tapos hindi ka makakatulog. So pagising mo, mas masakit pa ulit yung katawan mo. Kaya yung ibang mga tao, ang tawag nila dito, pain somnia, ang tawag nila pinagsama nila ang word na pain sa insomnia. Hindi siya medical term. Kinombine lang ng mga nagsasuffer ng pain, insomnia. Actually, maraming tao sa buong mundo may ganitong condition. Mag-comment lang po kayo. Around 21% ng tao ay may ganitong problema. Na umiiksi ang tulog, hindi makatulog, hindi dahil yung utak nila, kundi talagang masakit may sakit silang nararamdaman na lumalala sa gabi. Actually, may sa pag-aaral pa nga, 90% ng tao may mga chronic pain at paminsan-misan di sila makatulog. Anong klasing mga sakit ang lumalala? Usually, mga aching pain, burning pain, tingling pain, yung mga nerve pain. Mga pain sa nerve, mga carpal tunnel, pain sa buto, mas masakit, pain sa joints. Kahit yung mga heartburn, mas malala. Lalo na yung kabog sa dibdib. Kung kailangan matutulog, dun pa kakabog, di ba? So, ka pa maraming nararamdaman. So, hindi ka makarelax, hindi makahil ang body. Anong mga sintomas nito? Yung sakit, darating, mawawala. Para siyang waves, parang alon. Minsan, darating yung sakit sa katawan, tapos mawawala. Tapos sasakit, tapos mawawala. So yung iba buong gabi hindi makatulog. Kawawa naman, may trabaho pa next day. So they suffer all night with pain and sleeplessness. Eh lalong hindi sila makakatulog. Ano ang limang dahilan bakit lumalala ang mga sakit natin sa gabi? Ito yung limang reasons. Number one, posible dahil sa stress hormone. Ang stress hormone actually may tulong yan sa katawan eh, basta itong cortisol. Kaya lang, sa gabi, bumababa na yung stress hormone natin. So, possible na mas nararamdaman na natin yung kirot. Number two, sa gabi, syempre, nakahiga tayo. Ibang position eh. Naka-steady tayo. Either nakahiga, masakit sa likod, nakatabingi, masakit sa leeg. ba? Diba? So, lahat ng position, nakatihaya, nag-gird tayo, nararamdaman natin. So, yung sleep position, minsan nakakalala. At minsan yung iba natutulog nakadapa. Yung tiyan nila nakadapa. Sila yung nakadapa, actually, minsan nagdumadapa din ako eh. Kung talagang makulo yung tiyan ko. Meron ako irritable bowel. Kung talagang malala yung irritable bowel, dinadapa ako na eh. Para maipit yung tiyan, para huminto lang yung kulo. Pero basically, yung pagtulog na nakadapa, hindi maganda sa leeg. Nakaganon yung leeg mo, nakadapa eh. Ipit yung mukha mo eh tsaka sa back hindi rin maganda. So depende sa position. Number three, yung body temperature sa gabi mas malamig. Possible ko mas malamig yung panahon o naka-aircon ka mas masakit din yung katawan. Number four, yung arthritis. Usually mga joints natin, 'di ba? Pag hindi ginagalaw mas masakit niyan sa gabi. Kung kailan pag gabi doon siya kikirot. 'Di ba? And number five reason, paggabi, tahimik ang lahat. eh So mas tahimik, tsaka paggabi usually mas malungkot tayo, quote-unquote. Marami nga. Sa mga may depression, alam nyo yan, yung mga may depression, may anxiety, pag dumidilim na, nalulungkot na sila. Siguro sentimental, madilim, uh, yung wala ng araw, uh, yung buwan na lang nakikita, mas nalulungkot sila sadness in the afternoon at night. May ganun. So, yung utak natin, mas pagod na, mas susceptible, mas awa sa sarili, self-pity. Kaya yung mga sakit-sakit sa katawan, feeling natin times 10 na mas masakit. Pero kung masaya kayo, di ba? Kung masaya kayo, happy kayo, nakakalimutan mo yung sakit sa katawan eh. Di ba? Yung iba nga, eh, masakit ng tuhod eh. Pag may nakita na happy siya, biglang makakalakad na lang bigla, di ba? So, yung mind natin tsaka yung mood natin mas mahina sa gabi. Anong klaseng mga body aches at yung mga sakit na lumalala sa gabi? Number one, mga nerve pain. Mga nerve pain, mga carpal tunnel, naipit ang mga nerve, ipit ang mga nerve sa leg, parang, parang umaapoy ang pakiramdam, parang tumutusok, parang nangingimay o talagang humihilab. Number two, tulad sinabi ko, pag mas malamig ang temperature, minsan kasi pag malamig sa gabi, isip ng mga nerves natin, yung temperature parang kirot eh. Akala ng nerves natin kumikirot, yung pala lumalamig lang. So yung muscle pain, mas steady, deep ache, or sharp pain sa gabi. Number three, sa gabi, madalas din mag-cramps, mag, mag di ba? So, yung mga may back problem, yung may, yung may herniated disc, yung mga scoliosis sa likod, paghiga, dyan din umaatake, di ba? Iyak ka na lang talaga sa gabi. Talaga, iyak sa gabi. Parang self-pity. Number four, bone pain. Yung mga sakit sa buto, mas malala din sa gabi. Number five, klase ng body ache. Misan, yung mga may hormonal changes. Yung mga babae, For some reason, pag menopause na ang babae, yung lalaki din, may menopause, may andropause ang lalaki. Pag menopause, mas maraming sakit sa katawan ng mga babae. Mas nagpo-frozen shoulder, siguro wala ng estrogen. So mas maraming sakit na naglalabasan pag menopause kasama ang body pain. Number six, mga joints. Yung mga joints natin kasukasuan. Siyempre pag gabi na, hindi na gumagalaw, tumitigas na yan tumitigas na, mas manas na yan, mas matigas. So, mas matigas, mas masakit. ba? Diba? Kaya meron tayong tips mamaya na dapat maaga mag-exercise para at least iko contra yung stiffness sa gabi. And number seven, merong mga headache daw. May mga tinatawag na hypnic headaches. Ito, h na may oras sumasakit sa gabi. Parang dun umaatake yung migraine. Meron din daw ganung pain. Okay? Bukod sa sakit sa katawan, marami pa ako personal knowledge yung mga sakit na mas malala sa gabi tulad ng mga heartburn, GERD, di ba? Yung mga GERD, heartburn, ulcer sa umaga okay lang, trabaho ka. Pero pag gabi na, hihiga ka na, diyan mo na mararamdaman umakit yung kinain mo, maasim dito. Like, uh, kagabi, humiga ako. Pag higa ako sa side, nag-gird naman ako. Di ba? Paghihiga naman ako ng medyo mataas, meron din ako lazy boy na silya. Yung medyo mataas naman. Pag mataas kasi yung upuan, di ba, sabi ko maganda mataas, di ba? Maganda mataas sa gird para hindi umakit yung asin Pero pag mataas naman ang higa mo, ay masakit, ah, masakit naman sa liig, di ba? Nakaganon ka, masakit sa likod masakit sa, sa leeg, pa nakataas. Pag nakadapa ka naman, okay sa likod, okay sa leeg, eh, sakit naman sa gird, di ba? So, anong gagawin natin? Ano pipiliin mo? Pipili ka ng sakit. Ano, ano na lang ang pwede? Di ba? Kaya marami na di kasi iba't ibang sakit. Halo-halo sakit, bawal dito, pwede dito. So, sa akin, kung ano lang mas malala. Kung mas malala ang GERD mo, o oh, di kailangan, medyo mataas. Kung mas malala yung body pains mo, eh, depende sa position, di ba? So, ano pa magagawa natin? Sa GERD, ang magagawa natin, maaga ka kakain. 6 o'clock, 7 o'clock, para meron kang 3 to 4 hours na matunaw yung pagkain. Di ba? ah uh, kung yung iba, lagi nag-guard pag gutom, di ba? Kaya gagawin ng iba, alas 8, kakain pa. 8 ng gabi, tapos matutulog siya ng 10 para hindi kumuluan siya. O, oh, mag-guard ka naman. Tsaka ang problema, pagkain ka ng kain, dahil nag-guard ka, tataba ka naman. Pag tumaba tayo, lalaki ang tiyan natin, malaki ang tiyan, may pressure, eh, lalo tayong mag-guard, lalo mga So, ang hirap talaga mabuhay sa mundo. O, lalo na pag tumatanda po kayo, lahat yan maglalabasan na. Pagdating ng edad 40, wala pa naman siguro, edad 50, 60, ay lahat talaga ng sakit. Pagdating ng ganyang edad 50, 60, 70, lahat na ng back pain, lahat na ng neck pain by 60 years old, lumuluwag na itong mga buto natin sa leeg, lahat na ng muscle pain, mararamdaman. At uh, pati yung mga GERD, lumuluwag na itong lower esophageal sphincter natin. Kaya na asim na, di ba? Tapos, yung balance natin, may vertigo pa tayo pag tumatanda. May neck pain pa. So, sari-saring sakit. Napakahirap makatulog. So, ano gagawin natin? Di ba? Oh, di ba? Number one, dapat siyempre mas relax pa rin. Di ba? So, pag hapon na gabi na medyo ready ka na dapat matulog. Number two, yung tulog mo dapat pilit mo pa rin may schedule ka. At huwag kang magsisiesta. Bawal na magsiesta. Kasi kung natulog ka sa hapon ng sang oras, di sa gabi di ka na inaantok. Tapos masakit pa katawan mo. Ipunin mo na gawin mo ng antok na antok ka sa gabi. Number three, may mga pagkain pampatulog katulad ng mga saging, chamomile tea, isda, okay din. Yung iba, gatas, pampatulog. Kiwi kiwi din daw, maganda daw kiwi. May ilang prutas, maganda rin pampatulog. Iwas sa spicy foods at sobra daming pagkain, lalo na kung malapit na matulog. Number four, dapat maganda talaga yung kama mo, yung unan mo, saktong-sakto kaya pag yung unan nyo, luma-luma na, di ba, nagtitipid tayo, unan natin, ang lambot-lambot na. Kung sobra na lambot yung unan, eh wala ng support sa leeg. Masyado na tayo nakataas. Di ba? Kung bago naman yung unan, sobrang tigas, nakaganon din naman. Dapat sakto lang na diretso yung leeg natin. Yung iba, nagpa-pain reliever, hindi ko pinapayo yung pain reliever, tulad na sinabi ko sa inyo, pag pain reliever, uh, pwedeng sumakit ang tiyan nyo, pwedeng masira kidneys. Pero kung walang choice, sige, pwede naman uminom. Pwede siguro pain ointment na lang. Yung mga pamahid. Pwede na ipamahid. Kung sa likod ng masakit, lagyan nyo na lang ng pamahid. Uh, mas okay pa yon. And, uh, syempre, ito talaga pinaka-tip ko. Una-una, kailangan naman tayo magpa-check up sa doktor, di ba? Yan, ba? Diba? Papa-check up ka sa doktor, kung anong gamot, re-reseta ng specialist nyo. Lagi ko sinasabi sa inyo, ako, internist, cardiologist, di ba? So, pwede kayo pa-check up. Pag gamot, ayusin kung ano maayos, di ba? Pero pag naayos mo na yung check up mo, na inom mo na yung gamot mo, makikita nyo, marami pa rin sakit na wala talagang perfect lunas. Parang yung mga heartburn at GERD. Wala talagang lunas. Lagi nandyan na yan. Yung mga palpitation, eh, lagi nandyan na yan. Yung nervyos, yung depression, laging meron dyan. Pabalik-balik lang yan. Sakit sa katawan, sakit sa likod, eh, pabalik-balik talaga yan. kasi minsan mawawala. Minsan, uh, sakit sa leeg, pabalik-balik yan. Diba? So, dahil pabalik-balik yung sakit, Nagpa-check-up na tayo. Try natin itong mga safe na home remedies. Plus, <laughs> hindi siya medical pero kailangan magdasal. Minsan sa gabi, wala ka na magagawa. eh, Magdasal na lang. Kung di ka makatulog at masakit ka to, pagdasal mo na lang lahat ng kaibigan mo, kamag-anak mo, uh, kapatid mo, pati kaaway mo, pagdasal mo na. Okay na lahat yun. Uh, para wala ka na iniisip. Kasi sobra na sakit katawan mo. Hindi mo na alam kung gigising ka pa bukas o hindi. Di ba? Minsan, ganun ang feeling. Eh. Hindi mo alam kung gigising ka pa bukas o hindi. So, pagdasal mo na lang. And number seven, we just have to accept. Mas maganda yung acceptance. Ibig sabihin, huwag kang magalit sa sakit mo. Okay, masakit ang likod mo. Masakit ang likod mo. Talagang umaaray ka. Lalo ka magagalit sa mundo, magagalit ka sa Dios, magagalit ka sa doktor mo, sa ibang tao. Wala naman ano 'yan eh, part of life 'yun eh. Lalo ka magalit, lalong lalala yung sakit mo. Lalo kang nagagalit, lalo kang magha-high blood, lalo tayong may stroke na maaga, 'di ba? Lalo tayong magagalit, lalo tayong magkaka-cancer, 'di ba? So, pinakamaganda accept na lang part of life at tiis, tiis, tiis. Tiisin na lang. I pray na lang, tiis na lang. Nagawa mo na lahat eh. Sinunod mo na lahat ng home remedies ni Doc Willie. Nagpa-check up ka na. Yan lang talaga ang gamutan sa ngayon. So, tiis na lang. At pag tiniis mo like kagabi, ang hirap ng tulog ko kagabi. Kaya nga 'yung topic ko ngayon eh. Relate na relate ako. Pero nung tiniis ko, at least mga 11 11:30 nakatulog na ako. two hours ako higa, lipat, higa, lipat. Sakit dito, sakit dito paghiga ko naman, nag na naman ako, so upo na naman. So, pabalik-balik. Pero nung nakatulog ako, mahimbing. Nagulat nga ako, mahimbing tulog ko. Pagising ko ngayon, malakas ako. So, every gising is a blessing. So, ganun lang, yan. accept ko na lang, pag buhay pa tayo, di go ulit, trabaho lang tayo. Tsaka naman, itong mga sakit na to tandaan nyo ha. Ah. Ito dapat tandaan. Walang permanent yan. Paiba-iba lang yan. Baka last year ang masakit sa'yo, kaliwang likod. O oh, ngayon masakit naman sa'yo, kamay. Next time, tuhod naman. Paikot-ikot lang yan. Okay lang yun. Wala namang permanent. May panahon, three months, maghihirap ka sa sakit. May panahon, three months, okay ka naman, kalmado ka. ba diba? So, ayusin natin yung isip natin. Huwag tayong makipag-away. Happy tayo. Tulong tayo. Gawin natin lahat na maayos. And itong sakit, eh, after the home remedies, the salt is para ma-minimize natin yung damage nitong mga sakit sa katawan. Kasi part of life po talaga. Sa pag nagkakaedad, hindi talaga maiwasan ito. Last na lang, naalala ko nung buhay pa yung tatay ko, lagi niya sinasabi, mag-isa lang siya, nagsasalita siya mag-isa. Nung isa na kwarto siya, nakasilip ako. Nasabihin ng tatay ko dati, mahirap maging matanda paulit-ulit siya, mahirap maging matanda. Ay, at that time, di ko naman naintindihan. 30s lang ako noon. Eh. Pero alam ko, ang dami niya nararamdaman sa katawan. Sakit dito, sakit dito. So, tinitiis lang niya. So, lagi ko na rin naalala sa namin niya, mahirap maging matanda, pero kailan pa rin natin gawin yung mission natin. So, ganito. Happy ako gumawa ng content. Happy tayo tumulong. At this, kahit masakit ang katawan natin, may purpose naman ang buhay natin. Yun lang, yun lang po. So, maraming salamat. Pakishare natin to At hopefully, maibsan. At least yung tamang mindset natin sa sakit. Tiis lang, wag, mapa, wag magpapatalo. And one day, baka biglang mawala lahat yan. Hindi natin masasabi. Salamat po. God bless.